Ano yan, boy? Ano yan? Ha? Takot kayo? Saan galing yan panambak na yan? Ha? Saan? Magkano solo niyo dyan? Ha? two hundred?
O kaya?
Ilan kayo? Tatlo?
O kaya? Apat kami kaya?
Apat kayo? Tag magkano kayo yan? singkwenta lang kayo. Mabigat yan ah. Ano ba yan? Panambak no? Simento na ano? Yung mga binubungkal? Bigat yan.
Tropa! Sumama kami!
Tulungan mo bro. Sobrang init. Marami pa kayong hakutin.
Meron pa daw kaya?
Marami pa kayong hakutin doon. Uh, gusto niyo ice cream?
Sige kaya?
Ha?
Sige kaya? Sige kaya?
Dito, ice cream muna kayo para malamigan kayo. O yan. Kuha na kayo.
Salamat kaya.
O, isa-isa lang.
Salamat po.
Isa-isa lang.
Salamat po.
Thank you po. Oh, boy.
Salamat po. Salamat po.
Oh.
Salamat po.
Oh. Yun, sa wakas, maagang naubos yung ice cream natin ngayon. So bibili na naman ako ng apa mga idol dahil ubos na yung apa ko. Maraming salamat nga pala sa mga nagsasabi na sana maubos po yung ice cream ko. So yun na po mga idol. Maraming salamat po dahil maaga pong naubos yung ice cream ko ngayon. Hmm? Yung pinakamaliit lang. Joy. Pang ice cream.
Matamis po ba? Tabang.
Yung matabang.
Saka isang box ng tabang.